Yung mga blessings kay Kevin. Si Kevin po, nag-start siya bilang, nagkakilala kami bilang O J Ts. Kadete kami dalawa sa barko. Tapos, sobrang sipag niya. As in, sobra talaga. Kahit po umaalon, nagdi-devotion siya. Sabi ko nga, ang plastic naman ng taong to. <laughs> Kasi umaalon, akala ko nagpapasikat lang, ganyan. Pero, yung devotion niya po talaga, kahit sobrang lakas ng alon, kahit sobrang pagod niya, hindi po siya tumitigil. Hindi po siya nagpapalya. Tapos, sobrang giver niya po sa family, sa mga friends. Kaya po, ngayon po gusto kong i-share yung sobrang blessing niya na dalawang promotion. Yung first promotion is yung pagiging daddy niya ulit. Kasi po, five months na yung baby namin ngayon. Na sobrang tagal namin hinintay. Tapos, yung second po is, alam niyo po ba si Kevin sa isang araw, mahigit sampung company ang ina-applyan niya. Tapos, yung hindi niya ina-expect na company, kasi parang, parang suntok sa buwan na makapasok ka doon kasi puro backer-backer, ganyan. Pero binigay po ni Lord yung the best company para kay Kevin, which is sa P T C po. Tapos sabi niya, sabi ko, nalilipatan niya yung ibang ano po niya kasama sa barko. Tapos sabi niya, hindi ako lilipat kasi ito yung binigay sa akin ni Lord, dito na ako magtatapos. Sabi niya. Sobrang faithful niya din po doon sa company na yun. Kaya kahit one and a half month pa lang, pag pinasakay siya, <laughs> sasakay siya. Ganun po siya ka-dedicated sa work niya. Kaya yung promotion na po yun, which is pang four to third, is para po sa akin, sobrang deserving niya. Kasi pinaghirapan niya po talaga yun. Tapos sobrang tapat niya po talaga kay Lord na to the point na sabi niya sa akin, oh, inayos mo na ba yung tithes mo? Tapos nag-increase nga po. Dinagdagan mo na ba? Sabi niya sa akin. Tapos may part sa akin na, hala, dadagdagan ko pa to. <laughs> Yung ganun. Tapos sabi niya, hindi sa'yo yan, kay Lord yan, sabi niya. Kaya nung una, nag-hesitate pa ako, pero ngayon talaga, inilagay ko at nagtitiwala talaga ako kay Lord na